Nauwi sa pamumugot ng ulo ang away-lupa sa pagitan ng magkakaanak sa Camarines Sur. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Pinagtataga na sa katawan, pinugutan pa ng ulo. Ganyan ang brutal na sinapit ng isang ginang mula sa kamay ng sariling bayaw sa Goa, Camarines Sur.
<laughs> Mama, ko. Mama.
Hindi na nagawang lumapit pa ni Jim at napaupo na lang sa paghagulgol nang matanaw ang sinapit ng inang si Rebecca Panuelos, singkwenta y kwatro anyos. Sa investigasyon ng Goa Police, alas tres ng hapon noong Sabado, nang lapitan si Rebecca ng kanyang bayaw na si Joselito Panuelos habang naglilinis ng fishpond sa barangay Gimaga, Goa, Camarines Sur gamit ang bitbit na bolo. Bigla na lang siyang inatake ng sospek at pinagtataga. Hindi pa nga siya nakontento rito at pinugutan pa ang biktima. Sa kainiwan ng kanyang mga labi sa niyugan, lumalabas na away-lupa ang punot dulo ng krimen. Hindi naman makapaniwala ang mga anak ni Rebecca na humantong ito sa karumal-dumal na pagkamatay ng kanilang ina.
Napakasakit isipin na mawalan ka ng magulang na na hindi yung Diyos yung bumawi sa buhay niya. Yung mga tao lamang na walang mga puso't isip. May pera na nakukulangan pa. Grabe yung sakit na dinulot niyo sa amin. Diyos nang bahala sa inyo.
Ang suspect sumuko rin matapos ang insidente. Nasa kustodiya na siya ng Goa Police habang inilalakad ang kasong isasampa sa kanya. Ang mga naulilang anak naman ni Rebecca, umaasa na mabibigyang hustisya ang kanilang ina at matutulungan silang makabangon, lalo't nag-aaral pa silang magkakapatid. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.